Good day sa ating lahat mga boss, at uh, mayroon tayong uh, home service ngayon mga bossing. Uh, ang unit nito mga boss ay nineteen ninety-five Isuzu Elf. Ang issue kaya kasi dito mga boss, four D three one. Ang issue nito mga boss ay nag-airlock yung ano niya, yung diesel kasi naubusan ng diesel. Paandar lang ng paandar ngayon at uh, sinubukan kong i-bleed mga boss dito. Ito, tang, uh, ikutin nyo lang to pa counterclockwise, uh, matatanggal na to at aangat yung pinakabomba niya, itong bilog na to. Sinubukan kong i-bleed mga boss yung pump niya, kaso nga lang natagalan ako, hanggang ngayon hindi pa rin nag, uh, lumabas yung diesel kasi siguro medyo may katagalan na rin yung pump niya at mahina na yung bomba at hindi siya makahigop doon sa tangke. Uh, ang ginawa ko mga boss ay itong hose na to, kita nyo ito mga boss, ay, yung hose galing doon sa tangke ay tinanggal ko muna para mabilis, mabilis tayo mag-bleed. Naglagay muna ako ng diesel dito sa galon ito para mabilis tayong mag-bleed, para malagyan natin ng diesel yung system ng makina. Ngayon mga boss ay i-bleed muna natin to para mabilis tayo, kargahan natin itong ng diesel tong filter at saka tong injection pump. At uh, bago natin isauli yung uh, pipe doon sa tangke. At uh, simulan na natin mga boss. Uh, i-bleed na natin. Simulan natin mga boss. Bleed na natin. Sana hindi malaglag yung video natin. Pump na natin mga boss. Tapos pag medyo tumigas na ay buksan natin to. Ito. Alin sa dalawa dito mga boss, itong supply papuntang injection pump, ito at saka yung ito. Uh, simulan natin mga boss. Pump lang. Pag ganito kasi mga boss, mabilis lang eh. Yan, buksan natin kung meron na bang tumatagas na fluid or diesel. Yan. Pag ganyan itsura mga boss ay okay na yan. Malakas na yung diesel niya. Ay, ibig sabihin ay wala na siyang uh, air or hangin. Ngayon mga boss ay paandarin natin. Paandarin natin yung makina. Tapos buksan natin itong apat. Siguraduhin natin mga boss na naka-neutral.
Na-bleed na natin mga boss ay may lumabas na sa diesel dito. Ibig sabihin ay meron siyang supply yung injection pump doon. Dito, dito, hanggang dito yan mga boss. Dito. At uh, ikabit ko muna yung battery mga boss. Ngayon mga boss, bago natin paandarin to, ay nakabit ko na yung battery. Ay ang gagawin natin mga boss, pag uh, hindi na tayo pabalik-balik yung trabaho kasi kailangan natin dito i-bleed ulit mga boss. Bakit? Kasi yung hose na tinanggal natin kanina na gusto natin mapabilis yung pag-supply ng diesel dito, ay kailangan natin ipabalik yun sa tangke. Ngayon mga boss, ang yung hose na yun ay wala, wala yung diesel na uh, laman sa loob. Uh, bago natin paandarin ito mga boss, pag ibinalik natin yung hose doon, galing doon sa tangke, kailangan muna natin doon i-bleed para malagyan ng uh, diesel yung hose na yon. Ngayon mga boss ha, i-bleed muna natin ulit yung uh, pump para magkaroon siya ng diesel uh, supply galing doon sa tangki. Hirap talaga mga boss, hindi pwedeng mag-isa. So kailangan natin ng ano, tulong. Kaso nga lang, wala naman tayong katulong kasi mahirap lang tayo mga boss. Ay tayo tayo lang muna. I-bleed lang natin to ulit mga boss. Buksan natin ulit para malagyan yung linya ng diesel. Kita niyo mga boss, ito. Itong pump na to. Ito. Kailangan natin i-push yan. Sira nyo lang konti mga boss, tapos buksan nyo itong nineteen para makita natin na mayroon na ba siyang laman. Yung hose na galing dun sa tangki. Ayan mga boss, hangin. Rinig nyo mga boss, marami siyang hangin. Kaya pagka pinaandar nyo ito mga boss at uh, naubusan siya ng diesel, ay magkakaroon siya ng uh, hangin sa system niya. Kaya kailangan natin i-bleed muna bago natin paandarin.
Mabilis lang naman ito mga boss kasi mayroon na siyang diesel dito sa fuel filter at saka yung injection pump. Ang ating lalagyan ng diesel ngayon ay itong hose. Buksan natin ulit. Kailangan na wala siyang hangin. Ayan o. Kita niyo mga boss, daming hangin. Kaya bleed lang tayo ulit. Hanggang sa mawala yung hangin dito sa hose. Buksan natin ulit. Isa pa boss. Isa pa. Bukas ulit. Yan. Yan mga boss. Ihigpitan na natin yan. Yan. Tapos bombahin natin para papaandarin na natin. Yan, pwede na yun mga boss. Ngayon, sarado na natin. Pagkatapos ito mga boss ay itong uh, seventy na to sa bawat uh, injector niya, buksan natin. Pag nakaandar na to mga boss ha. Yan, ganyan. Para lalabas yung hangin. Try natin paandarin mga boss.
Yan na mga boss. Uh, naikabit ko na yung uh, battery. Maluwag lang. At saka kayo mga boss, uh, siguraduhin nyo na uh, maayos yung battery pagkakabit kasi baka uh, hindi kayo pa nag, uh, magka-problema. Uh, mga boss, uh, simulan natin. Naibit ko na ulit. Tapos itong bawat isa na to ay buksan natin. Buksan muna natin mga boss. Lagyan muna natin ng krudo para mawala yung hangin dun sa uh, injector. Yan. Kami na yung tunog niya mga bossing. Yun. Papansin niyo mga boss, pag uh, binuksan ko itong pipe niya ay nag uh, rattling yung andar ng makina. Yun, no? Mga boss, number one, ulitin natin. Malakas na. Ulit natin mga bossing. Init na mga boss. Ito na yan.
Kain ulit, tapos start. Yun. Bilis mga bossing. Yan lang, ganyan lang mag-bleeding mga boss. At uh, kung nahihirapan kayo mga bossing ay kailangan nyong uh, tanggalin yung hose doon sa galing sa tangke. O pag matagal yung bleeding, or maglagay kayo ng ibang linya papunta dito sa supply. Lagay kayo ng nitro spring, lagyan nyo ng diesel para mabilis yung pag-bleed nyo or pagkahigop ng diesel galing doon sa tangke, or paglagay ng uh, fuel dito sa uh, fuel filter at saka yung sa injection pump. At uh, sundan nyo lang yung proseso mga boss. Pag tinanggal nyo yung hose ay pagbalik nyo doon sa, ano, sa tangke ay kailangan nyo ring i-bleed ulit. Pagka napaandar nyo na ay kailangan nyo itong i-bleed itong mga pipe na galing papuntang injector mga boss para matanggal yung hangin doon sa uh, papunta sa loob ng injector para hindi magka-problema yung andar niya at saka yung power niya mga boss. At uh, hanggang sa sunod nating video mga boss, at uh, sana uh, nagustuhan yung video natin mga boss, at uh, sana naman uh, i-share niyo mga boss at like, uh, subscribe na isang channel mga boss para patuloy tayong uh, palagi kayong updated sa mga bago nating video mga boss. At uh, hanggang sa sunod nating pagkikita mga boss, at uh, uh, pag-upload or uh, pagbigay ng kaalaman patungkol sa problema ng inyong mga sasakyan mga boss. At uh, hanggang dito lang muna yung video natin mga boss, at uh, na-resolve na natin yung problema ng uh, makina at uh, hindi na siya nag-airlock. Uh, Kasi pag maubusan kasi ng uh, diesel to mga boss at maubos yung laman doon sa injection pump o sa, sa filter ay talagang magkaroon kayo ng problema mga boss. Sa more, yun ang tinatawag na airlock, kasi yung hangin ay yung pumapasok doon sa uh, system ng mga uh, ng makina natin mga boss, kaya hindi na siya andar mga bossing. At good luck sa ating lahat mga boss, at huwag niyong kalimutan mag-subscribe mga boss, at Thank you sa inyong panonood mga boss at don't be a parts changer.